Meron tayong bibilin mga bossing dito sa may Katipunan. Daan tayo dito sa 7-Eleven. May bagong 7-Eleven dito sa amin eh. Ito sa Katipunan, mismo sa crossing. Ano, dito kala Mayor Maiko. Yung may-ari ng 7-Eleven dito is anak ni Mayor Maiko, yung bagong graduate. Hindi ako nagkakamali. Negosyante rin kasi si Mayor eh. Bali may mga lahi silang in-check. Siguro mga 2 weeks na ata o 3 weeks na tong 7-Eleven dito. Ngayon lang tayo papasok. May kantang ano eh, merong kantang 7-Eleven eh. Alam niyo ba yun? Maglalagay ako ng 7-Eleven sa highway kahit ayaw kong maging kapitalista. Gusto kong ibigay buhay na gusto mo at gagawin ko kahit ano. Oh. Yun, 7-Eleven. Bibili lang tayo ng ano dito, off lotion. Ang dami kasing lamok eh. Or kung kasya ng pera ko, kung meron silang spray, spray na lang para mas malupit. Ayan mga bossing, ang 7-Eleven dito sa amin. Crossing. Ayan o, diba? So ngayon, konti lang tao. Let's go. Eh kung walang spray, off lotion na lang. Ayan o, diba? Typical na 7-Eleven. May mga grocery, Nissin Cup. Ito tayo sa may mga Baygon 300 ml. Subukan natin to, mas mura. Oh, 250 lang. Mabilis maubos to. Ito. Ano naman to? Compare natin magkano yung presyo. Diba? May mga hot dogs, Gulp, instant food, mga drinks dito. Tagpila eh.
Plastic ito sir.
Oo.
310 sir.
Kani.
230.
Kani lang. <laughs> Diri day ka na assign. Maayo. 300, 230 no?
130 sir.
Daghang tao de basta buntag.
Ang dagang tao sir.
Mga estudyante nato de ano.
Ya, meron pa dong.
Hayahay dire kay bugnaw. Sulod.
Bugnaw yan.
<laughs> Mamuti jud ka dire. Salamat. Okay.
Sir Ja! <laughs> Palit yung baygon. <laughs> Oo. Ah, sige sir. Ay, wala. Hi, ma'am! Hi, Dong! <laughs> So, ayun, di ba? 7-Eleven sa Municipality of Katipunan. Gusto ko kumain ng siomay. Tayo siomay. Sana bukas. Isarado si Agaw. Si ate na lang bukas. Let's go. Uwi na tayo mga bossing. Yun lang yung vlog na to. Pumunta lang tayo ng 7-Eleven. So I guess hanggang dito lang yung vlog na to mga bossing. At until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye.